Makaon kita, diri kita karon sa Paskwahan. Oh. Diri kita karon sa Paskwahan. Kakaon, damo sila kakaon. <laughs> Oh. Oh, di ba? Ah, si Inday. Hi ka na, Day. Hi. Ato pa, ato. <laughs> Ah, ato kaon sila. <laughs> Pag-hi anay kamo, makaon ta. <laughs> Pag-hi kamo. Nandito nga kami ni Papa Jason, mga sis Brad, sa Paskwahan or sa handaan kasi may birthday dito sa amin.
Pinsan ko
Pala mga sis Brad ang may birthday ngayon, kaya happy-happy na naman at kumukutip-kutitap na naman ang aking mata kasi nakakita na naman ako ng maraming pagkain. At nakalibre na naman kami ng isang kainan na pananghalian. O ganyan talaga mga patay gutom. Kapag makakarinig ng handaan, talagang happy-happy talaga yan. Kasi siyempre kainan na naman yon. <laughs> For today's video, mukha ko lahat ang makikita nyo. Wala si Tambutchok kasi pumasok sa school kaya hindi nyo makita si Tambutchok na kumakain dito. O baka mamaya sabihin na naman, sana hindi na lang ikaw ang nagmukbang, sana si Tambutchok na lang.
To.
<laughs> Kaya lang wala talaga si Tambutchok. Sayang naman itong aking sarap-sarap na ulam kung hindi ko mabibidyohan, di ba? Kaya sa mga nagsasabi dyan na puro kain na lang daw ang aming ginawa, eh content namin ang kain eh.
Ba?
Kaya huwag kayong ano, eh mag-vlog din kayo para alam nyo kung paano mag-vlog, di ba? Kasi ang aming content ay kain. Kaya makikita nyo dito, puro na lang kami kain.
By the way,
Mga sis Brad, andito kami sa birthdayhan at ayan ang aking kinakain. Alam mo kung anong kinakain ko mga sis Brad? Lauya na baboy, tapos patutin, tapos ano ba yan ang isa pa? Apritada pala yan. <laughs> Oh, di ba? Kaya sabi ko kay Papa Jason, humarap ka dito dahil nagbi-video ako. At least man lang makita tayo na kumakain. <laughs> Sayang nga eh, wala si Tambutsok. Alam niyo ba mga sis Brad, habang kumakain ako dyan, ang isip ko na kay Tambutsok talaga. Sabi ko nga, pag nandito si Tambutsok, ay nako, taob na naman isang kalderong kanin. <laughs> Siguradong busog-busog na naman, bundat na naman si Tambutsok namin kung nandito lang kasi maraming pagkain. <laughs> Oh, nakita niyo ba yun mga sis Brad, yung taba ng baboy na kinuha ni Papa Jason? Anak ko, talagang umaalog-alog talaga, sobrang taba. Naku, sabi ko nga, ay, ayaw ko kumain dyan, baka matigok ako <laughs> dyan. Kaya sabi ni Papa Jason, siya na lang daw kakain yun. <laughs> Ang aking kinain yan mga sis Brad, alam niyo ba yung lauya? Ang lauya kasi sa mga Ilonggo mga sis Brad ay yung karne ng baboy na mga taba-taba. Tapos lagyan ng maraming-maraming langka. Yun ang tawag sa amin dito, lauya. Kaya ang aking kinain dyan, puro langka lang talaga. Tapos ayan, pato at saka yung apritada. Marami din naman sila na luto ng mga ulam dyan mga sis Brad, pero talagang hindi talaga ako kumain ng iba.
da.
Eh, siyempre sobrang taba kasi ng baboy. Kaya naglagay lang ako ng kaunting kanin dyan at saka yun nga, yung aking ulam na gano'n. Tapos ang watermelon, yun ang aking talaga kinain dyan. Kaya sabi ko kay Papa Jason, dito mag-video-video dahil kukuha ako ng Aking gustong kakainin.
Ikaw muna.
Pag gusto ko pang kumuha ng watermelon kasi ang sobrang tamis nga ng watermelon nila, kaya umalis ako dyan. Sabi ko kay Papa Jason, ikaw lang muna dito. Tama yung sabi ng kasis ko dito, ano, yung may nakita kasi akong comment na tumataba <laughs> daw ako.
To.
Naku, naku, siguro talaga kailangan ko na talaga din mag-diet, ano, tumataba-taba na rin kasi ako. Ewan ko ba, kahit anong diet ko talaga sis, ganun talaga ako, mataba talaga ako. <laughs> At kumuha nga rin ako dyan ng ulo ng tilapia. Ay naku, ang sarap talaga ng inihaw na tilapia. Talaga na-miss ko talaga. Kala mo naman hindi kumakain ng tilapia. Halos naman araw-araw tilapia ang aming ulam dito, pero tilapia pa rin ang kinuha ko <laughs> dito. Eh siyempre yun ang talaga ang pwede natin kainin, no, diba? Nag-ingat-ingat din tayo at baka tayo matigok sa ating mga kinakain. Baka magtaka rin kayo mga sis Brad, ano, na standing position talaga kami.
At N.
O ganito talaga kami dito sa mga probinsya mga sis Brad, pag may handaan dito, lalo-lalo na pag dito sa ay talagang standing position talaga kasi wala man tayong lamisa, wala man tayong upuan.
Oma or bukid.
<laughs> Kaya standing position, no? Tignan mo yung mga iba dyan, diba kanya-kanyang posisyon na lang sa tabi-tabi para makakain. <laughs> Kaya dito sa probinsya, pag probinsya ka talaga, bawal arte-arte dito, bawal social-social dito. Kailangan talaga cowboy ka talaga pag dito ka sa probinsya. Kaya makarelate dito sa mga sinasabi ko, yung mga kapwa ko rin probinsya na nakatira sa probinsya at saka sa mga bukid, sa umaba, tawag sa Ilonggo pa, kung taga Umakaw, amo gini ang posisyon mo kung nakakaon, <laughs> standing position.
Kaya kung dyan.
Oh. <laughs> Kaya bawal talaga ang mga sosyal dito sa bukid or sa probinsya. Ito talaga ang pinakamasarap dito sa probinsya ba, yung sama-samang kumakain, tapos kanya-kanya kayong upo sa isang tabi, tapos sobrang sarap ng simoy ng hangin, tapos nakakamay, o di ba?
Ito siya.
<laughs> Talagang ganun talaga ang buhay ng probinsya. Huwag mo ipagyabang ang buhay mo nasa city ka dahil sobrang sarap talaga mamuhay dito sa probinsya.
Kaya
Binalik ko na pala mga sis Brad ang aking boses, ano, dahil marami talaga nagsabi na pangit na yung pakinggan yung aking <laughs> pagsasalita na yun.
siya.
<laughs> Kaya trying hard ako na gumagaya-gaya ng iba, maganda talaga mo talaga na hindi ka gumagaya-gaya.
Original.
Nahirapan din ako kaya mga sis Brad sa boses ko na yun na iniiba ko. At pagkatapos nga namin mga sis Brad magkain at ayan, nagpahinga-hinga na kami, upo-upo, kaya binidyohan ko itong kapaligiran namin na napaka-presko talaga.
Ko.
O ayan, yung iba kumakain pa pero ako nakapahinga na ako dyan. At nakikita nga namin parang uulan na, kaya dali-dali kaming umuwi dito sa bahay dahil papatak talaga ang ulan. Kaya ayan, pagdating namin dito sa bahay talagang bumuhos talaga napakalakas na ulan.
O siya hanggang
Hanggang sa muli mga sis Brad, maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless and I love you all.